So, hi guys! Magandang hapon ulit sa inyo. Ohio po, dito na naman sa Japan, no? So, guys, pupunta kami sa Don Quijote. Uh, mamimili ako ng mga uh, ilalagay ko pa dun sa balikbayan box na ipapadala ko sa Pilipinas. So, yung isang karton, puno na siya. Dalawang karton kasi yun eh. Yung isang karton, puno na siya. Yung isa naman, ah, ito. Yung isang karton, ang more on laman nun kasi mga damit. Yung mga damit na mga ibibigay ko sa mga pasalubong ko, ganyan. So, ito namang isang karton, ang balak ko dito, yun yung, yung mga ano naman namin. Ang tawag dun yung basic necessities namin, like mga sabon, shampoo, lotion, ganyan. Para sa amin, sa mga kapatid ko, sa mga ano ko, pamangkin ko. Tapos isasama ko na rin dun yung mga pang-school supplies na ibibigay ko sa kanila. Tapos dadagdagan ko na lang din yun kasi meron pa ako dun mga hindi nalagay na mga, yung mga shoes hindi ko pa yun nabili. Marami pa kasi akong bibilin eh, lalo na sa papa ko. Kasi 'di ba na-stroke siya, so may mga ano siya, gamit siya. Halimbawa sa, sa C R, kailangan kong bumili ng, nung gusto kong bumili ng mat, yung floor mat doon para in case na ano, hindi siya madudulas, ganyan, kasi medyo nakakatayo na siya eh. So hindi, hindi kumbaga, hindi accident or hindi accident prone yung C R namin para sa kanya. So ayun, marami pa akong gustong bilhin, marami pa akong bibilhin, so sana mabili ko yon in God's perfect time. <laughs> So sana mabili ko pa yon. So ayun lang guys for today. So papakita ko sa inyo mamaya kung ano yung mga bibili natin. So yun lang. Thank you.
Two hours later.
Hi guys, andito ako ngayon sa Don Quijote. So ayan guys, mamimili tayo. Mm. So, syempre, may listahan ng inday nyo, di ba? Ng mga bibilin. Ayan, uh, pasalubong, mga shampoo-shampoo, ganon. <laughs> So, may listahan tayo, guys. Mm-mm, marami yan. So, ayan, may mga mask din, oh. Iba't ibang klaseng mask. Guys, nakakita tayo, no? So, bibili tayo nito, dalawa. Ito. Ano rin dito, oh. Mayroon din tayo mga, ano dito, appliances. So, ayan, nakikita nyo. Nandito na tayo sa side ng aircon. Dito tayo sa tayo sa mga wear, um, footwear, something. Ayan, mga single na sapatos. So, titingin tayo dito para kay Papa. Meron tayo dito, ayan, shoes, slippers. Ayan, bibili tayo para sa ating tatay. Ay, ano tayo mga ganyan dito? Ayan, ayan. Marami dito guys. Ayan. So, mamimili tayo para sa nanay at tatay. Ayan, di ba? Dito na tayo sa mga. Ayan. Ang ganda ng mga ano tayo, maleta. Ang cute na. Ang cute ng kulay, oh. Kailangan ko ng isang ganito malaki. Kailangan ko ng isang malaki yan, malaki ganyan. Hmm. Ayun, may mga maleta din. Ayan, may maleta guys. Ayan, marami, marami, marami dito sa Donki. Mga ano, uh, halo-halo. Tissue.
Ay, ano ba? Sa ba ito? Ito sa mga pang-chat. Ano ba ito? Ano ba? Ayan, may mga panglaba dito. Ayan siya. Ayan, so ayan yung panglaba. Dalawa-dalawa na ito. Oh, relax. Diba? Mga dalawa-dalawa na siya. Hmm. Dalawa-dalawa na siya. Shampoo. Ayan pa, ang dami. Eh, dito ka!
Ito, aloe vera siya. Pareho siya milk, pero body, ano lang siya, milk lang siya. Ito, meron siyang uy.
May amoy? Ayan, ito. Ayan. Apat. Shampoo ba to? Tapos, ayan, apat din na shampoo. Okay, so ayan guys, no? Dito tayo. Ayan, may listahan po tayo. <laughs> Ayan ang binili natin. Ayan. Ako sa mga ramen. So, ayan, may iba't ibang ramen dito, guys. Ayan. So, ito, ayan. May mga yakisoba. Marami. Marami, guys, no? So, ito. Ayan tayo, iba't ibang klase. Ayan, iba't ibang klase ng ramen. Ayan. So, ito. Okay. So, ayan, oh. Ayan. Ang cute.
Asan?
Ayan, no. May ganyan tinda sa tindahan, eh.
Ay, oo nga.
Diba? Nakikita.
Ay, ang cute naman nito, parang kay Seika.
<laughs> Bilan mo, te. Bili pati si, ano, si Puching.
Ano lasa nito? Masarap to?
Gumi rin yan.
Ah, gumi to?
Parang gumi. Oo, parang gumi din yan.
Hmm, bilang ko yung dalawa.
Hmm. Ang cute na.
Ang ina, bilang ko yung dalawa para ako naman bumili.
Ang cute, oh. Ang dami mga pa. Ayan pa, oh.
Ano tayo ang cool?
Eto. <laughs>
Ay, oo nga. Yan ang mga gusto kong ano. Ay, ito. Ewan ko lang pag hindi pa si Puching. <laughs> Ay, mahal naman. six hundred to?
Ito, tingnan mo. Siguro kasi isang bear siya. Ito, oh, ano to?
Donkey.
Ay, snack.
six hundred yan?
Ito, tingnan mo, electric pan, oh, te.
Ay, ito nga, Jumbo.
Flowery flower.
Ay, ang cute.
O, diba? Ilang magkano lang yan.
Yan, yung mga ganito.
No.
Makuta ko yo.
<laughs> Hala, ano to? Ay, laruan.
Koko. Kore mite kore.
Gumi. Uh-uh.
Kore gumi ya di.
Ito, oh, tingnan mo. Ang cute. Diba? Pamili ka sa mga ano, mga snack-snack pang ano dyan. Ayan, mga chocolate, chocolate. Ayan. Mga candy. Gummy. Ayan, bibili natin. Chocolate siya, oh. Ano to? twenty, isang per peraso. Ah, pag per peraso. So, ayan, may mga chocolate, guys, diba? Ayan, chocolate. So, marami iba't ibang klase ng chocolate at snacks dito. Hindi ko alam. Eh, Oreo?
Ang dami. Soup-soup to. Ah. So, ayan, ayan, mga ganyan na. Naku, bibili ako niyan. Di ba may mga alak pa, oh. Dami, ah.
Para magiging
Uminom ka ng ganito, ay ewan ko na. Parang mineral lang eh, no? <laughs>
kala mo lang.
Hindi. Ewan ko na lang talaga kung makabangon pa ay kinabukasan nito.
Ay, dalahan ko sila papa ng ganito eh.
Hayop.
Sila Kadyo dati ganyan, oh.
Ano yan? Ano to?
Putang ina.
Gin? Gin to, di ba? Parang gin? Uy, ate. Parang ka. So, eto guys, tikman ko na to. So, di ba? Ayan, oh, may mga alak pa dito, guys. Oh, iba't ibang klase ng alak yan. So, mo, ayan. Mag-uuwi tayo niyan sa Pilipinas. Ito, mga champagne. So, ayan.
Ito pala, oh.
Ayan.
Oh. Diba? Mga kangkoko.
Oh.
Ano, usake, irang kete. Sake.
One eternity later.
Dito na tayo sa tax. May kan. So, ayan, sinasabi. Ayan, ano lahat ng pinili natin yung iba tapos kaya natin nila.
Nante? Kailangan daw i-plastic. Kore, an ano, anata senbu Pilipino miyagi. Sugoi. Hindi, hindi. Problema niya na yun.
Ano na? Ano?
Oh. Ah, kailangan niya ano? Ano na? Wala naman kasi pinagbibili mo eh.
Siyam na, siyam. Siyam. <laughs> Ito. Ayan na yung total. Makikita nyo. Nandito ako sa tax free. Ay, kasi tourist ako. Parang nabigla yata tayo ah.
Kung nakakita ka, sobrang dami ng mga.
Sana, isa apat.
Kano na?
<laughs> Isa lima.
Kano na ito?
<laughs> Hindi, mga pito siguro. O, di ba?
Hmm. Last na yan? Mapit na dalawang lapad.
Hindi, mga pito siguro. O, di ba?
Tapos may bawas pa yan.
Oo, di ba?
May percent-percent pa yan, di ba? May twenty-five percent, ano?
Sana nga malaki kasi ano. Ano lang?
Magkano? Magkano?
Isa limang libo. Ano lang, one five lang yung ano? One mura na.
Kulang?
Ang one five lang yung ano. One, ang mura naman.
Oo.
Ang mura na nila mag-discount.
Na-video mo yan?
Lalagay niya yun dun sa
Sabi. Ito. Hayaan mo siya.
Ay, sila pa nagpapalas. Ay! Di ba masira?
Namin na yung ano.
Di ba tingnan mo pinababala pa nila, no? Ang una sa Pilipinas yan, basta-basta bara-bara plastic lang yan.
Ano, yung ng Pilipinas.
Iuwi naman talaga yan.
Ayan, oh.
Talaga mo yun. Iuwi naman talaga lahat yun.
Ay,
Ah, ay, arigatou gozaimasu, sumimasen. Huwag niya pinatuloy.
sabi na kung hindi trabaho. Hindi ko pa yun. Nakaya, mura ko tayo ako niya.
Oh, ganyan yun. So, oh, isa, isa. Uy, mahal din pala, no? Buwakin din, ano?
Hindi ko hindi ko
Hmm. Ay, arigatou. Hi, thank you. <laughs> Di ba masira? So, ayun na kami. Hindi, kay Kosei noon.
Nasa tayo ah. Pumasok na tayo ah. Ano yung pera? Yun lang. Hindi ko sure. At least, sa susunod. At sir. <laughs> So, ito na, diba? Ay, pababa ito.
A few moments later.
So, ayun na nga guys. Ano, naka, ano na tayo. Naka, uwi na tayo. So, ito yung, yung, yung mga pinamili ko. Ito yung mga pinamili ko. Ayan, o, nakikita niyo ba? Ayan. Andun pa sa baba. Andun. Ay, kita. Ay, basta. Andyan. Ayun, marami pa yan. Ito. So, ito, ito. Ayan, ito. Yan yung mga dadalhin natin to sa Pilipinas. Ikakarton ko to guys, ha. Ito yun. Ito na yung mga binili ko. Marami pa ayun, oh, nasa isang, ayan. Marami pa yan. Ayan, oh, nandyan lang sa loob. Ganyan. So, ayun. So, nakakuha tayo ng discount na, ano, one, one, one five, one thousand five hundred yen. Ang ano ko, ang napamili ko lahat nito, total nitong pinamili ko is, isang lapad, ba, isang lapad limang libo. Yun, isang lapad limang libo yung, yung ano ko, nabili ko. Bali, fifteen, fifteen thousand yen siya. Pag sa pera nila ha, fifteen thousand yen. So, mura na yun, actually. Sa dami nito. Hindi, nagulat nga ako, akala ko mga aabot ako ng tatlong lapad, ganyan. Pero, ganun lang siya. Tapos, may discount pa ako. So, ayun. Next naman, mga bibili na. Onti, ano lang to guys, ah, hindi pa ito yung lahat. Kasi, ano kasi, gusto ko kasi na maayos ko na yung karton. So, para, 'di ba? Gusto ko kasi parang, eto muna yung goal ko ngayon, isipin ko ngayon, tapos next, next naman, eto naman, ganyan. So, sa susunod naman, yung mga pangregalo naman, or yung mga parang mga shoes, damit, mga ganyan. Yun naman yung aking iisipin sa susunod. So, ito lang muna. So, sana, ayan. So, yun lang guys for today's video. Pasensya na kayo, hindi ko masyadong na-videohan yung ano ng Don Quijote kasi busy din kasi ako eh, sa ano, ang daming hinagahanap kasi ako ng mga bibili na. So, next time, mas i-promote or mas mai-explain ko sa inyo ng maayos yun pag bumalik kami doon. So, ayun lang guys. Thank you. Diba? Ayan, ang dami kong binili. Mm. Yan, mga, mga preni ko. Sasampalin ko kayo ng <laughs> sabon, char.
Hindi, sabi mo hello, hello online.
<laughs> Hindi, bibili pa ako niyan. Siyempre na ibibenta ko.
Mm. Isang ganito, isang preni mo.
Ayan, mga binili natin. Oo. Yan.
Tapos susunod naman pabango.
Diba?
Ipaalala mo sa akin na kasi si Desmond nanghihingi pa ng pabango.
Oo. Ay, oo nga.
Binibilihan ko siya ng pangmura na pabango.
Mga mas. Ito sa akin to. So,